Asan po yung best friend ko po?
Huwag ka maniniwala sa kanila kasi niloloko ka nila.
Naghahanap na si Yvo. Yari ka! Yari ka!
Hindi ko alam kung sasabihin ko eh.
Sabihin mo! Yvo! Yvo!
Asan po yung best friend ko po?
Iyon nga, Yvo, teka lang. May sasabihin sana si Kuya Baki mo. Pakinggan mo lang, ha? Huwag kang magagalit, ha? Oh.
Wala na si ano eh. Best friend mo, pinalis ko na.
Pasaway kasi, Yvo, eh.
Ano?
Yari ka.
Eh, pasaway
Pasaway kasi, Yvo, eh. Eh, yung best friend mo kasi pasaway naman kasi talaga yun.
Hindi po pasaway!
Yari ka. Yvo, pasaway talaga yun. Sobra, sobra talagang pasaway yun. Nahuli namin siya, kasama niya sila Ruda. Maniwala ka kay Kuya Baki. Ayan, oh.
Pag nakita mo talaga napakakulit niya.
Oo.
Hindi naman yan po makulit pa!
Kulit yun, Yvo.
Kausapin mo yan. Kausapin mo yan. Kausapin mo yan.
Uy, Yvo, Yvo! Alam mo ba ginawa nila sa kaibigan mo? Ha? Pinalis na, tinakot nila yung kaibigan mo, kaya umalis yung kaibigan mo. Ayan, masama yung mga kasama mo na sa paligid mo. Inaaway nila yung kaibigan mo.
Maniniwala ako kay Tita Rudan at Tito Kurt.
Oh, tama. Ano? Ano? Tinan mo, Yvo, huwag kang maniniwala sa kanila kasi niloloko ka nila. Bata ka kasi kaya madali kang lokohin.
Tigilan mo
Oh, ano, ano? Tinan mo, sinasaktan kami, oh.
Sablay-sablay ka talaga, Kuya Baki. Hindi na kita best friend. Ayaw ko na ipakita yung mukha mo.
Tama, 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 Yvo, tama, tama. Huwag ka lalapit kay Kuya Baki kasi masama ugali nan.
Yvo, Yvo, wait lang. Pakinggan mo naman si Kuya Baki. Huwag ka naman ganyan mag-isip.
Yvo, Yvo, Kami na lang magiging kaibigan mo ngayon.
Huwag ka maniwala dyan.
Simula ngayon, kami na magiging kaibigan mo. Huwag ka na lalapit dyan kay Kuya Baki kasi niloloko ka lang na nila.
Huwag yung turuan ng masama yun.
Pinapalis yung bata eh. Best friend.
Oo. Alam mo pa, sinumbong nila yung kaibigan mo na nangupit daw ng pera, niloloko nila yung ano, yung matanda.
Sobra ka talaga, Kuya Baki. Simula ayaw na kita makasama. Ito na yung kakasamahin ko.
Oo, tama, tama, tama na, Yvo, tama na, tama na, tama na.
Shh, uy, Rudan, saan mo dadalhin yan?
Ngayon, handa kayo.
Paano hindi papayag? Si Yvo na nga nagsabi. Yari kayo ngayon.
Paano yan?
Sabihin niyo yan kay Layel.
Paano yan?
Yari kayo dyan. Ikaw inatasan dyan, Kuya Baki. Kung ano-ano na nang matututunan niyan pag yan ang kasama niyan.
Problema to ah.
Eh tama naman kasi kung ano lang din matututunan niyan doon sa best friend niya eh. Ngayon, kausapin mo yan. Yari ka dyan. Sabi mo si Yel. Sabi mo kinuha ka man nila Rudan.
Natin niya.
Tepo ka dyan.
Tara. Paano yan?
Yari kayo dyan. Ikaw inatasan dyan, Kuya Baki. Kung ano-ano na nang matututunan niyan pag yan ang kasama niyan.
Problema to ah.
Eh tama naman kasi kung ano lang din matututunan niyan doon sa best friend niya eh. Ngayon, kausapin mo yan. Yari ka dyan. Sabi mo si Yel. Sabi mo kinuha ka man nila Rudan.
Natin niya.
Tepo ka dyan.
Tara. Paano yan?
Yari kayo dyan. Ikaw inatasan dyan, Kuya Baki. Kung ano-ano na nang matututunan niyan pag yan ang kasama niyan.
Problema to ah.
Eh tama naman kasi kung ano lang din matututunan niyan doon sa best friend niya eh. Ngayon, kausapin mo yan. Yari ka dyan. Sabi mo si Yel. Sabi mo kinuha ka man nila Rudan.
Natin niya.
Tepo ka dyan.
Tara.